Hi Mom Kims, welcome back to my channel. We are back here in Taytay and this time I'm gonna look for new clothes that will fit Manilyn, my staff. Oh, free naman talaga mamili. Yan, so siya yung ating taytay uh, makeover natin today, si Ate Mane. So naghahanap na tayo ng mga clothes na babagay sa kanya. Mm.
Yes, sir, yung dun, oh. I want
Which one? Okay, and I'm also getting clothes for my daughter Kaisha.
Pati kay ano, Ama Betty pa.
Oh, pati sa lola ko. Ang dami, pati si Vanji. Yan, mag-haul tayo. So, game! So, si Ate Lizelle, ang kanyang stall ay nandito sa Octagon. Anong number, Ate Lizelle?
thirty-eight thirty-nine.
thirty-eight thirty-nine. So, yung mga products ni Ate Lizelle ay para sa mga dumbolyena na katulad natin. Mga dambuhalang balyena, o, di ba? Pero syempre, fashionista din. So, ito yung mga damit niya. Anong tawag dito, ate? Romper. So, stretch yung tela niya, no? Kaya pwede sa atin. And then si Manilyn kasi, medyo sobrang best yung hinaharap nito. So, dito natin mache-check kung kakayanin ng damit. Sige, isuot mo.
Tulungan kita, ma'am.
Oo, sige. Ano, punitin mo muna, tapos itahin natin ulit pag suot niya.
Ganito, ganito natin.
Ganon.
Yan. Tanggalin muna natin yung ma.
Ba't yung daughter niya? Oh, sorry. Wow! Off-shoulder, bongga! Date, date kay Jomel?
Hindi kasi naka-jeans ka pa, tapos may blouse ka pa.
Ayan, bongga.
Tapos hihilahin mo siya.
Talaga ang problema niya dito sa may bandang... Ay, sorry. Sorry, nagkamali ako ng hawak. Ito kasi ang laki, parang ano, lahat. Ba't sa akin wala? Anong nangyari?
Ano nangyari?
Parang lahat na ano, nahulog sa kanya na nagpaulan. Parang hindi ito kasya sa akin.
Oo.
Sandali naman. Mami, sandali, mami. Ay, hindi kasya.
Ay, nagkasya.
Hindi kasya.
Malaking ano.
Ma'am, pili na po.
Ano po ito? Grabe. Aray, aray.
Eto, ma'am, ang kasya sa'yo.
Hindi ako makagalaw.
Ganito. Eto, ma'am, ganito.
Bonjing.
Swimming.
Sige. Kuha ka mas malaki, ate. Pwede na ito pang ano. In case na may mas maliit sa akin. Ito man eh, type mo? Nakahinga ka ba?
Ito si Ate Lizelle. Ibibigay niya sa inyo yung kanyang Facebook um, account para mabilis niya siya makontak.
Beautiful R T W. Yun yung page namin.
Beautiful.
Full.
Beautiful.
As in S U L L.
Ah, beauty. Aray ko naman, beautiful pala. Beautiful as in dambuhalang full.
Double L.
As in tabatse na full. Ang galing. Ang ganda ng mga names ha. Beauty tapos full. And then, R T W.
R T W. Ma'am.
Ayan. Pang-worship mo. Diba? Ang ganda niya dito, no?
Tingin si ate ng mga ano. Type ko na lang, ma'am. Ang hirap po ng
Uy, mag twenty-six years na tong chan na to.
Itali mo, itali mo. Ang ganda niyan.
Okay na ba? Ayos
Maganda, ne.
Bagay.
Hmm. Kasi na-emphasize yung sa chan, yung sa boobs mo.
Yan mo maganda.
Ano ba to? Palda na ba to? Blouse lang.
Dress din po.
Dress na? Banji, oh, sukat mo to. Ate, aka na to. Banji, ang ganda! Nax. Pumorma pa.
May towel, may
Ang sosyal. Di ba masyado maikli?
Ewan, kasi pwede yun, di ba?
bibigay ko kay Galing.
Hmm.
Kami. Wholesale na yun, ma'am.
Ganda. How much is it?
I don't know.
Isn't it too tight?
And I have clothes inside pa.
Yeah, how much is it?
Eh, I don't know.
Ah, oo, maluwag yung tela niya. Maganda. Yeah.
I feel like Blair Ward Waldorf.
Yeah, it's nice. Turn around. Okay. Hi, Kuya Tox! Kuya Tox, ha? Papagawa mo yung damit ko. Mas malaki. one inch, one inch, one inch, one inch. Kasya na ba yung additional one inch? Pwede na, no?
Yes po, kasya na po, yes po.
O, sige. Shout out, Kuya!
Uh, shout out kay John De La Cruz, Warren Franco, si Mariel. Cecil Añonuevo, si Mariel, si Steph, lahat po ng family namin, <laughs> si Madam Elaine. Lahat po nandito sa Tiangge, sa Octagon Fashion Street. Punta po kayo.
Yan, si Kuya din, no? Ganda yung mga damit niya. Mamaya babalik yung baby ko para i-check yung damit niyo. Ano yan? May sarili rin kayong patahian?
Yes po.
Ang galing, no? Ah, pati to. Ay, ang ganda. Magkano po yung ganito nyo?
eighty for retail and then seventy for ano wholesale.
Ah, sige. Banje!
Maganda to, oh. Ang ganda nito.
Yun dun kina.
Kuya, sa'yo din to?
Ay, ito naman kay Ate Ella naman yan.
Hello! Ang cute naman nito, bongga. Ate. Oh! Ganda. Kunin mo na yan. Magkano to? Ay, ang ganda. Kuya, paabot naman. Yan, yan, blue. So, nandito kami sa T M T. And naghahanap kami ng damit for Ate Mane, for Vanji, for me, for my mom, and my sister. Ang dami namin gusto bilhin. Oy! Meron na naman. Ah! Hello po. Pang mga kasing sexy ko ba to?
Opo.
Pang plus size? Ito lang pang plus size mo, ma'am. Ay, ang ganda. Pwede try? Paano ba napunit? The joke. Ay, ang ganda ng tela, oh. Okay lang, ma'am. <laughs> Wag namang puti. Grabe. Puti, pula, white. Wow. Cream talaga.
Mama, I want like that sando.
What, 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 what? You, you go take a look if you want. Ay, parang ang fresh nitong tignan. Parang ano. Parang hindi kasya yung puwet ko dito. Hindi kasya, ate. Hindi kasya yung puwet ko dyan. Sayang. Pero kung gusto ninyo, nandito kami sa T M T. Shout out, ate. Sabihin mo kung ano. Sabihin mo kung anong ano mo. <laughs> Bakit? Ano bang stall number to? seven four eight. Ayan. Stall number seven four eight. Ayan, oh, ang ganda nito, ma'am. Kaya lang di kasya sa balakang ko. Sa'yo pwede. Miss Hi!
Ayoko.
Oh, tinan mo kasing mga kasamahan ko, mga, yung YouTube channel ko, ma'am, para sa mga kasing laki ko. Kaya, kasi laki ng dibdib nyo na nawala ako.
Ah.
Oo, pero lahat nandito sa akin.
Pero bagay sa dress.
Ay, maraming salamat. This is okay. Ay, mali. This is also Taytay. But I forgot kung saan.
Saan mo nabili yan?
Somewhere dito. Taytay din po ito. Bakit yung mga damit mo hindi para sa size natin? Hindi ka loyal sa ating katawan. Magawa ka din ng damit atin na sa size natin.
Meron po, magkakaroon.
Ah, magkakaroon ka na. Bye! What? Ah, ito problema ko.
Yan na kulay or yung ano, mustard?
Maganda yan, red. Para pag may birthday.
Exactly, that's what I said.
Ang haba nito, grabe. Do you know how haba it is? Do you see? Kita mo? Hindi kaya pa rin ni Superman yun sa haba. Ang laki. Pero medyo maikli siya. So, ay, taho! Bili mo akong taho. Dali. Ay, kasya ba ito sa akin, ate? Ah, sigurado ka?
Ang cute. Magkano to? Shorts. Ay, fifty. Akin na kahit hindi cash. <laughs> Walang ibang design. Dalawa na lang. Pwede ba sukatin? Itong pula. Pula. Ay, pula talaga. Ano ba nagalit?
Guys, gusto ko.
How much is it?
one fifty.
Try it.
She or Tom Ford.
Try it. The white one is nice. Try it. Put it on. Bitin.
But then, it's pants lang. It's crop talaga siya.
It's nice, but uh, you have to wear something inside.
Why, see through?
No, it's... Alam mo, kita yung tiyan mo.
Ah, high-waisted pants lang yan.
Pang mataba ba yan, mami? Pang mataba?
Mga overage yan.
Oh. Okay, ganda.
Mm.
Sobrang laki. Zai!
Sakto lang.
Pang church. Ganda.
Oo. Kasi tatakin mo pa eh.
Huwag niyo tignan yung legs, ha? Ito lang ang record, ha?
Tatakin pa.
Pakita yung katabaan ng hita ko, ha? Okay na po ito, mami. Pero kailangan niyo hilahin.
Yung mga abstract pa po.
Parang malaki.
Malaki na ba yan?
Malaki. Malaki, no?
Ang malaki niya, twenty-two, twenty-four.
It's okay. Malaki, no? Kailangan size one.
Okay lang. Ano lang.
Hmm.
Okay.
Okay.
Ganda.
Gato. Eh, meron pa iba? So to, mga overruns. Hi, mami. Anong name niyo po?
Hello, I'm here, Santos. Hello. Stall number five nine zero. Taytay Mega Tiangge. Punta po kayo dito everyday open except Wednesday.
Yay! Ah, Wednesday wala ka.
Wala po holiday to.
Lahat?
Ay, naku, nakasalamin ako. Holiday itong buong T M T.
Ah, buti pala. Hindi tayo nagpunta ng Wednesday. Pasarado na nga si mami eh.
Ito, bibigyan, bibigyan ko kayo ng ano.
Sabi ko nga, ba't nagsasara si mami?
Huwag na muna, nakasalamin ako. Pangit ako pag nakasalamin.
Hindi, maganda pa din.
<laughs>
Ano, shoutout po sa mga kamag-anak ko dyan, sa Taytay, taga Petron, taga Bilia. Tapos lagi kayo bibili dito. Yung stall number namin, five seventy-five. Thank you po.
Yay! <laughs> Thank you, ate!
Po.
What, this one?
Yeah, this is the second one.
Ganda, oh. Oh. This one is nice. Hmm. Ganda ng damit nila, oh.
Mm. Which one do you want? Hurry up. Choose. Me? Why me? Oh, that's a nice top.